Armas na gagamitin sa giyera ng Pilipinas ibinida sa selebrasyon ng Independence Day. Pinarada ang iba't ibang uring kagamitan ng Armed Forces of the Philippines. Yan ang gagamitin ng Pilipinas para ipaglaban ang kalayaan ng ating bansa laban sa dayuhang gusto tayong maging tau-tauhan. Kung magiging tuta tayo ng ibang bansa, sayang daw ang sakripisyo, mga buhay na nasawi ng ating mga kababayan kung isusuko lang to sa ating mga kalaban. Dito binigyan diin ng Pangulo na mahalin natin at proteksyonan ang ating bansa araw-araw gaya ng ginawa ng mga Katipunero noong panahon ng digmaan.
At sa mga kapwa kong Pilipino, patuloy natin ipaglaban ang ating kasarinlan. Huwag natin kakalimutan na ang kalayaan ay hindi ibinibigay.
Walang problema kay PBBM kung atakihin siya ng kritisismo. Magandang pangitain daw to na buhay ang demokrasya ng ating bansa at malaya pa rin nakakapagbigay ng opinyon ang mga Pilipino. Tama lang daw ang pagbibigay ng mga saloobin para mas tutukan at bigyang pansin ng ating gobyerno ang kakulangan ng administrasyong ito.
Ngayon, malaya nating naipapahayag ang ating saloobin nang walang kinakatakutan at malayang nagagawa ang naisin na walang iniiwasan. Dahil sa bagong Pilipinas, hindi kasalanan ang pagbibigay ng opinyon at lalong hindi mali ang kritisismo. Bagkus ito ang nagbibigay buhay at kinang sa ating demokrasya. Ngunit ang kalayaan at ang demokrasya, tulad ng pag-ibig sa tinubuang lupa, kailangang inaalagaan, binabantayan at ipinaglalaban. Dahil ang totoong kalaban ng kalayaan ay ang pagiging manhid. Manhid sa hinaing ng taong bayan, manhid sa kalagayan ng ating kapwa, manhid sa kapakanan ng ating bansa. Tayong mga kagawad ng pamahalaan, mga tagapagmana ng kalayaan, huwag nating sayangin ang pagkakataon at tiwalang ipinagkaloob sa atin. Pananagutan, yan ang sigaw ng sambayanan. Pananagutan natin hindi lang ang mga umaabuso sa tungkulin, maging ang mga nagkukulang sa paglilingkod. Dahil mas madadama ng Pilipino ang kalayaan kung may pagkain sa hapag, may maayos na transportasyon, may gamot para sa mga may sakit, at may dignidad ang bawat manggagawa. If we look at what is happening around the world today, freedom is fleeting. Fake news, misinformation, herd mentality can erase our way of life, our culture, our value system that we hold so dear. Ang mga kasinungalingan walang hangganan, mga balitang walang katotohanan at maling impormasyon. Ito ang mga salot sa ating kalayaan.
Nakakalungkot din na may ilan din sa ating mga kababayan ay pinipilit ang maling paniniwala para sa interes ng iba at hindi para sa kapakanan ng ating mga kababayan Pilipino. Maging mapanuri tayo lagi. Alamin natin ang totoo. Labanan ang mga kasinungalingan. Piliin natin maging tapat kahit walang nakakakita. Piliin natin na manindigan, lalo na kung may nagkakamali. Piliin natin ang pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba. Let us honor this day not just by remembering the sacrifices of our forefathers. We must live with the same courage and love of country. For freedom is not just something that we inherit, but a right that we must protect every single day.